So magandang araw sa inyo mga kaabay. Uh, welcome po ulit sa aking channel, uh, Kuya Glenn T V. So for today's video mga kaabay, uh, hunt tayo ng alimokon ngayon. So Alimokon forest Adventure tayo ngayon mga kaabay. So yung dalhin ko na pangati ay si, ayan, Turatura mga kaabay. Ayan po si Turatura. So hindi pa natapos yung lugon niya mga kaabay. So yung balahibo po niya ay hindi pa hitsas. So medyo kulot-kulot pa po. So na-miss ko kasi kaya uh, gamitin ko sa hands ngayon. So tingnan natin mga kaabay, no, kasi matagal-tagal to na ano, hindi natin nagamit, no, na stock natin. Ah, sa mga bago pala nating subscriber dyan mga kaabay, ah, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, comment lang po kayo dito sa baba mga kaabay para ho makita ko yung mga channel nyo, tapos masuportahan na din. So samahan nyo ako sa ating forest adventure. So good luck po sa atin mga kaabay. So ayan na mga kaabay, set up na natin si Turatura. So hanap muna tayo ng kataguan.
So ang dami palang lasak mga kaabay oh. Ang dami palang lasak nito. Itong pangalawang dumapo mga kaabay. Ayan po oh. Sa likod, sa gilid at saka sa dibdib niya. Ang dami mga kaabay. Sayang lang at uh, uh, isang paa lang yung nakadapo. Naramdaman niya kaagad na dumikit na yung paa niya kaya kumalampag kaagad mga kaabay. Sayang mga kaabay at hindi natin nahawakan. Siya pa yung nakawala mga kaabay. Uh, sayang na sayang talaga. Grabe. First time ko nakahuli ng lasak mga kaabay. So malayo kasi ako kay Turatura. Eh kung nasa malapit lang ako, baka maabutan ko yun mga kaabay. Napakagandang lasak mga kaabay. Ay nako, sayang talaga mga kaabay, no? At uh, hindi natin nahawakan. Ang daming lasak mga kaabay. At ang ganda. So dalawa pala sila, no, lasak. So yung isa, yun yun ang hindi ko napansin mga kaabay, na lasak pala yun. Sayang talaga mga kaabay, no? So wala na ho na tayong magagawa dyan kasi hindi naman natin abutan.
So ayos lang yun mga kaabay para magiging wise na din yun. So hindi na yun basta-basta madali sa ganitong uri ng panghuhuli mga kaabay. Dali natin mga kaabay. Ang ganda. Lasak mga kaabay oh. Ayun oh. Dalawa sana. Ayun mga kaabay oh. May lasak dito. Bandang ulo. Ayan. Ang ganda ng nadali natin. Dalawa sana, nakawala yung isa. Sayang mga kaabay, no? First time na nakadouble tayo at uh, first time din na ano mga kaabay. Uh, first time na nakahuli ako ng lasak. So release natin yun sa bahay ng mga kaabay. Grabe. Dalawa sana. Kaso nakawala mga kaabay. So ito na yung nadali ni Turatura sa taas mga kaabay. Ayun oh. Lasak po yun mga kaabay.
Nyo, nyo, sukay.
Klarong klaro po yung lasak na yun.
Hmm.
Ayan. So first time ko nakadali ng lasak mga kaabay.
Hmm, okay. Si, terus Hmm.
So ngayon lang ako nakahuli dyan. Okay, gani kayo.
Ay, klaro din. Hmm.
Hmm, klaro gani.
Yung lasak di.
So release din namin yan mga kaabay para may mga lasak na din dito. Para dumadami sila. Hmm. Sayang yung kasama niya mga kaabay at uh, hindi natin nakakuha, hindi natin hawakan. So may palatandaan na din to sa paa mga kaabay. Yan. Itim po yung cable tie niya. Saka yung kuko niya mga kaabay maputi. Yan. Ang ganda mga kaabay. So release namin yan mga kaabay dito sa bahay.
Da, dan na na.
Kasi malapit lang kasi yan dito na nadali.
Palangan tan.
Doon lang banda mas may kabila. So ayan na mga kaabay, no? Release na ng papa ko mga kaabay.
Diam. Eh, di mag.
Ganahan siguro. Ayun na mga kaabay.
Hmm. Ano?
May lasak tayong nirelease mga kaabay.
Hmm. Sorry.
So ayos.
Hindi sa kanubo na.
So, so maraming salamat sa panonood mga kaabay, no? At uh, God bless po sa atin mga kaabay.